Dalhin niyo nga kami doon sa unang pagkakataon na nag-meet kayo ni Tita Glo. Where was that? How was that? Tell us the story.
Okay.
Tita Boots, mauna ka na.
Ah, unang-unang nasilayan ko, <laughs> ang ganda ni Tita Glo in person, was sa shooting ng Monghita ng mga nineteen fifty-two ito. This was one of her leading roles, first leading roles, if not the first. At ang kanyang leading man ay ang tatay ko, si Oscar Moreno.
Wow.
So pagkaalam ko, ito yata yung after Palasig na merong kasama siya sa cast, ito yata yung solo niya, ah, Monghita.
No. What was your reaction when you saw her?
Mesmerized kasi ano eh, hindi lang maganda, pero makita mo na galing sa loob. Galing sa loob.
Oh.
As within, so without. No?
Okay. She, and she had that presence daw na parang that radiated.
Yeah. Yes.
Mm.
Oo.
Oo.
Without effort, ah, yung hindi
Yeah.
Yun.
trying hard.
Yeah.
It was just her inner life, siguro.
Oo. Amelia, ikaw?
Ako, I met her nineteen eighty-seven. That was right after na bumalik ang uh, A B S C B N Channel two. Tapos we were all uh, in Casa Marcos nung time na yon. Wala na yung restaurant na yata yun ngayon. Sa may Green Hills, malapit sa Regal.
Sa may Green Hills. Okay. Mm.
So doon kami lahat pinatawag para magkakilala-kilala ang buong cast ng Palibhasa Lalaki. Mm. And of course, naandoon ang napakagandang si Miss Gloria Romero. Eh nung bata ako, nanonood lang ako tuwing hapon ng lahat ng pelikula niya sa Channel nine, di ba yung pinapanood lahat yung mga pelikula ng Sampaguita. Ikaw, tita, minsan napapanood ko doon, L V N. So, sa loob-loob ko parang, makakatrabaho ko siya. And then when I saw her, medyo madilim ang Casa Marcos eh. Pero kita mo yung yun nga, yung radiance ni Tita Glo, yung liwanag at aliwalas ng mukha niya na wala kang mafe-feel sa kanya na nayabang na ako si Miss Gloria Romero. Wala siyang ganon. Hi, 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 I'm Ami. Ganyan siya. Um, uh, Amelia, ganon.
Mm-mm. At saka that presence, no?
Yeah.
That presence. At saka I liked what you said, without trying.
At saka yung smile. Yeah.
Oo, without trying. I mean, there are people who are born with it.
Wala.
Let's go to your most memorable <clears throat> experience. Yung talagang, the, the, the experience, the encounter, the conversation that stands out in your mind. Ano yun?
Ah, ako siguro, ah, a couple of years back, gumawa kami ng isang commercial. Okay, ah, print ito. Wellness product. And nagulat ako kay Tita Glo kasi game na game pala siya. Naka-rugged ng outfit. Pareho kami out of the box ang characterization doon. And she was so game. Tapos meron kami mga yoga poses na ako hindi ako makaagwanta <laughs> sa yoga pose. Pero siya, kayang-kaya niya. And she's yeah, ten years older than me, di ba?
Game na game.
Mm-hmm. So nagulat ako at saka napaka-professional up to that time. And then, wala, walang, walang reklamo, kahit napuyat, wala, wala talagang reklamo.
Yeah. Mm.
Oo.
Amelia, ikaw?
Ako siguro yung mga first taping days namin for Palibhasa Lalaki. Kasi imagine mo, out of nowhere, wala naman akong background sa acting and everything. Here comes Tita Glo. Pag tinawag na yan, mag-throw lines na. Pag kami lahat may hawak pang script, Tito Boy, babasahin namin yung mga linya namin, ganyan. Gloria Romero nakaganyan lang. Tapos titignan ka lang niya. Pag narinig niyang nasabi mo na yung linya mo, na last line mo, at magsasalita na siya, sasagot siya. Tapos, minsan hindi pa yun sasagot. Nakalimutan mo yung linya mo, iha. Ito yung sasabihin mo. Alam niya. Hihintayin pa niya minsan yung ano, ultimo yung period, ganyan. So, ito yung linya mo, iha, huwag mong kalimutan, ganito, ganyan, ganyan.
Oo.
Hanggang sa ang tagal na, tumatagal na, yung mga boys, hindi naman nagbabasa ng script. Sabi ni Tita Glo, ano ba ito, Amelia, mga kasama natin? Hindi nagbabasa ng script, iya. Ganyan. So ako talaga doon, yun ang unang-unang natutunan ko kay Tita Glo when it comes to like taping, whether that's T V show na hosting or acting, is you really have to read your script and memorize it by heart.
You show up ready. Di ba?
Yes, yan si Tita Glo. So yan ang namana ko talaga sa kanya. At saka yung lagi siyang ano, yung, Amelia, yung kapatid mo ba, ready na? Ganyan. Cynthia Patag. Sasagot naman ako, Mami, nasa kwarto pa yata siya. Nagkikilay, hindi pa tapos. Antayin natin. Ganyan lang si Tita Glo, di ba?
<laughs> Lovely woman.
Wala kang maririnig sa kanya na galit, reklamo, kahit yung isang eksena noon sa Palibhasa na accidentally nabasa siya ni Joey at saka ni Richard. Kasi di ba lagi naman namin binablock yun sa mga hindi po nakakaalam sa Palibhasa Lalaki noong araw, pag ending, ang basaan, nandun ang basaan, either mababato ka ng tubig, itlog, soft drinks, iba-iba, di ba?
Okay.
So, sa blocking, dapat hindi siya papasok. I don't know kung anong nangyari, bakit biglang pumasok si Tita Glo. Pagpasok niya, siyang bato naman ni Joey ng tubig. So, siya ang tinamaan, basang-basa. Ang sabi lang ni Tita Glo, ganito, Joselito, Ricardo. <laughs> Ganyan lang. Galit na siya noon. Tapos, Joselito, Ricardo. Tapos binato yung balde. Hmm, ganyan lang niya. Pero di ba, napaka-demure pa din.
Yeah.
Napakaganda pa din. Parang, parang pag tinitignan mo siya, marunong kaya magalit si Tita Glo?
Oo, yun ang tanong.
Oo. And aside from that, legendary ang ganda.
Di ba?
There was an interview kung saan uh, Tito Dolphy was quoted to have said na nung kanilang panahon sa Sampaguita Pictures, eh lahat daw yata ng uh, bachelors ng mga binata ay niligawan si Tita Glo.
Exactly. Oo. Oo.